Dapat nandun siya, ground zero. Kasi presidente ka eh. Okay, nandun lahat ng ano mo, lahat ng mga tao mo, et cetera, et cetera. Nasaan na yung Amerikano? Sinasabi nyo, U S bases. Di ba sabi nyo noon, pagka may mga disaster relief, di ba? Kaya nandyan yung Amerikano, kaya ako'y pumayag para ano. Yun yung sinasabi nyo nila Galvez, di ba? Oh, nasaan na? Bakit walang natulong do sa Cebu? Anino mo, presidente, pakita ka ron. Pakita ka doon, ha, bongbong. Panika, ano, hindi mo pa nga alam na may lindol. Sabihin mo, baka may lindol, yung ano, <laughs> baka may lindol. Mariosep ka, oh. I can just imagine, ano, ah, kung pumutok ang ano, Big One sa Manila, yung Marikina Valley Fault Line, pagka yun ang, uh, ano, around the mga eight, eight to nine magnitude na earthquake ang tumama, you can just imagine what will happen to Manila. And are we prepared for that kind of a disaster? And if we have a president na B B M na ganyan, susme. Can you just imagine ano yung ano? Kaya kayo mga nagsasabi magaling na si pro B B M, anti-corrupt, et cetera, et cetera. Be sure tumulong kayo ha, pagka nagka ano, hindi magtatago kayo. Sobrang ano eh. Ano eh, masyadong, masyadong yung ano tong presidente na to. Incompetent eh. Sobrang incompetent. Kaya nga, yung, hindi mo maisip, mapapagera ang Pilipinas. Eh, lindol nga sa Cebu, wala eh. Awan, awanin. Awan siya, nasaan siya? Lindol sa Cebu. He is not decisive. He, he doesn't know what to do. And every Filipino, ayan, yung baha, anong ginawa niya? Yak-yak lang. Ang Pilipino. Oh, wala eh. Kung kunyari nga nagkaroon ng isang big one sa Manila, ah, hard to imagine ano yung gagawin niyan. Eh, ano pa rin sa pwesto niya eh. Feeling presidente pa rin eh. Kaya mga kababayan, we have to do something. We have to do something. Ah, may mga nagsasuggest na mag